Panginoong Jesu-Cristo, aking tagapagligtas at manunubos, lumalapit ako sa iyo ngayon na may mapagpakumbabang puso at puspos ng pasasalamat. Inaamin ko na Ikaw ang Kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. Sa krus, ibinuhos mo ang iyong banal na dugo upang ako ay mahugasan, mapatawad, at mabigyan ng bagong buhay. Salamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang pag-ibig at sa biyayang nagligtas sa akin mula sa kadiliman patungo sa liwanag ng iyong katotohanan. Panginoon, sa araw na ito, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buong buhay. Sa pangalan ni Jesu-Cristo, tinatanggihan ko ang bawat tanikala ng kasalanan, takot, sumpa, at kapangyarihan ng kadiliman na umaalipin sa akin. Ipinapahayag ko na ang kapangyarihan ng krus ay nagwasak sa lahat ng gawa ng kaaway, at ang dugo ni Jesus ay nagbigay sa akin ng ganap na kalayaan. Sa iyo, Panginoon, ako ay isang bagong nilalang, malaya, tinubos, at walang makapaghihiwalay sa akin mula sa iyong pag-ibig. Espiritu Santo, pumarito ka at puspusin mo ako ng iyong banal na presensya. Baguhin mo ang aking isipan, patatagin ang aking pananampalataya, at ituro mo sa akin ang paglakad sa katuwiran at katotohanan araw-araw. Naway maging daluyan ako ng iyong pag-ibig at kapangyarihan, upang sa pamamagitan ng aking buhay, makita ng iba ang kabutihan at kaligtasan ni Kristo. Nais kong mamuhay bilang saksi ng iyong biyaya at taglayin ang kapangyarihan ng krus sa aking puso. Espiritu Santo, pumarito ka at puspusin mo ako ng iyong banal na presensya. Baguhin mo ang aking isipan, patatagin ang aking pananampalataya, at ituro mo sa akin ang paglakad sa katuwiran at katotohanan araw-araw. Naway maging daluyan ako ng iyong pag-ibig at kapangyarihan, upang sa pamamagitan ng aking buhay, makita ng iba ang kabutihan at kaligtasan ni Kristo. Nais kong mamuhay bilang saksi ng iyong biyaya at taglayin ang kapangyarihan ng krus sa aking puso.